Na nindot kay guys sa nindot kaayo guys kaliguan diri guys. So very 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 nice. Og super cold ang tubig. Oh, what I do and so my face to the shine in my. Okay, go. So guys. Guys, nindot kaayo diri guys. Nindot jud kaayo diri guys.
Nindot kayo diri guys, na diri kuan guys, butite guys.
Guys, asa man guys? Hala. Hulo.
Wala, mabaw kayo, wala gani nalapaw sa tiil.
Wala lapaw sa tiil alangan kay gayang.
Ah, kamabaw kayo.
Guys, oh, nanindot kay siya guys. Oh. Sige, go na. Sige na kay gakuan ako.
Pero nagsusuldo. Kuan magud ang karon magud ang panahon gud. Pero na kay masutan nga trabaho nga dako inadlaw dito na ka.
Guys, oh, nindot kaayo kato guys, oh. Bukid kay na siya guys na. Kana oh, tower, tower.
Go, shout out.
Ay!
Go.
Ha? Nalubat, ga charge, gaunay sa charger.
Oh.
What happened to you?
Lahi naman eh, kuan naman eh.
Wala pa kayo nagkantahan, lubat na.
Ha, nalubat. Kay kuan pa gaw. Sige gaw. Gaw, sige gaw. Gaw. Dali ba? Ah, ganiha, gani. Ganiha nga na ako diha kay hadlok ko na karon mo ni. Hoy! Hoy!
Sulay, sulay daw ang back ma'am.
Shout out, guys, no. Nindot kay guys. Bye bye, guys. Salamat sa paglantaw. Don't forget to follow, comment, like and share. And God bless ninyong tanan. Hello.
Ay, kumusta
Are you okay? Bakit? Hello. Hello. Ha? Mo send pa ko. Hi.
Hello.
Hi. Hello. Where are you? I'm fine.
Mga mo ka?
Hey, excuse ah. <laughs> Basig na okay na ni.
Mabinay Valencia. Mabinay. Mabinay?
Power on. Bluetooth mode.
Dong imuha.
Connected.
Dong imuha. Dong, wala kay pangkuan sa kanta na. Nak, alayin ko nak be.